Free pito, free sealant, free baklas kabit para sa bagong mags mo. Boss, naghahanap ka ba na mag-iingat sa bagong bili mo na mags? Katulad ni Bossing, dumayo pa sa Boss Rides Customs, G M A Cavite. Galing pa si Bossing sa Dasma lang, pero bakit nakarating ka dito?
Dasma po.
Marami namang shop doon, bakit dito ka nagpakabit?
Eh, mas maingat silang gumawa dito.
Kapag sa amin ka bumili ng gulong, libre na ang sealant, pito, baklas at kabit. Siguradong maiingatan namin ang mags mo, boss, dahil may tire changer kami dito. At alam namin kung paano maiingatan ang mags mo. Kung sakali man may dala kang bagong gulong or yung lumang gulong mo mismo ang gagamitin mo, mura lang yan, boss. So mga bossing, uh, pwede rin kayo dito magpapalit ng mags kasi syempre kaya nating mag-handle na maingatan yung kulay ng mags nyo. Katulad nitong rider na to, ang gagawin niya, magpapalit siya ng T R C na mags. Ano. Tapos sa atin na rin siya bumili ng gulong. Naka-powder coat na ang mags ni Bossing at dito din pinagawa sa Boss Rides Customs, G M A Cavite. Almost six months na daw ito. Neon green ang kulay ng mags at brake lever niya. Napansin ko, hindi babagay sa bagong mags ni Bossing ang kulay ng brake lever niya. Kaya sabi ko, paiba na lang niya ang kulay. Illusion Magenta ang ikinulay natin sa brake lever ni Bossing. At ito ang naging resulta. So maraming salamat kay Bossing. Taga saan ka, boss?
Dasma po.
Dasma lang, pero bakit nakarating ka dito? Marami namang shop doon. Bakit dito ka nagpakabit?
Eh, mas maingat silang gumawa dito.
Yan, maraming salamat, Bossing. Yan, bago yung kanyang mags, hindi yan pinapinturahan sa amin. Ang ginawa na lang natin kasi iba yung pintura ng kanyang ano, brake lever sa ating gawa yung dati ito. Pero yung mags, stock mags niya, boss, six months na, no?
Opo.
Ano nga sabi mo doon sa stock mags na pinagpalitan mo kanina?
Okay naman siya hanggang ngayon. Wala siyang gas-gas.
Oo. Gusto mo lang magbago ng ano, itsura, mapera.
Tibay. Ah, gusto ko lang talaga. <laughs> Ah.
<laughs> Maraming salamat, Bossing. Baka may gusto ko i-shoutout.
Okay na, sa asawa ko. Shout out.
Yan.
<laughs> Ah, sige po.
Maraming salamat, Bossing. Ingat, ha. So yun, mga boss, pasya lang kayo dito. Search nyo lang Boss Rides Customs, Lipa, Batangas. Search nyo lang yan sa Google or Waze. Tapos available din yung mga gulong po natin sa Boss Rides Customs, Santa Maria, Bulacan, Boss Rides Customs, G M A Cavite. Tapos sa mga gusto magpa-powder coat dyan na malapit sa Boss Rides Customs, Visayas Avenue Q C, punta lang po kayo dyan or message po kayo sa mga page po namin. Maraming salamat mga boss sa inyong suporta. Mag-ingat po kayong lahat and God bless.